Nilinaw ng Malakanyang na depende sa aktwal na galaw ng presyo ng langis sa merkado ang pamamahagi ng fuel subsidy. Pero pagtitiyak ng palasyo, nakahanda ang Administrasyong Marcos Jr. sa pagbibigay ng subsidy sa lahat ng apektadong sektor sakaling lumala pa ang tensyon sa Middle East. Si Gab Villegas sa report.
Nilinaw ng palasyo na handa ang pamahalaan na magbigay ng fuel subsidy sa iba't ibang sektor kapag sumipa ang presyo ng mga produktong petrolyo. Kasama na rito ang public utility vehicle drivers, mga magsasaka at mangingisda. Oras na magkaroon ng pagtaas sa presyo ng petroleum product sa pandaigdigang merkado. Nakadepende raw ang fuel subsidy sa aktwal na paggalaw ng presyo sa merkado, lalo na ngayon na may tensyon sa Middle East.
May mga pagkakataon po siguro na ganitong klaseng sitwasyon ay hindi po agad makakapag-decide ang Pangulo dahil depende po ito sa nagiging sitwasyon sa kasalukuyan. Pero patuloy pong nagmo-monitor ang pamahalaan kung ano ba ang nangyayari sa issue sa Israel at Iran.
Una nang sinabi ng Pangulo na hindi apektado ng Middle East tension ang ekonomiya ng Pilipinas.
So far, there is no effect. So that there is no significant effect on the economy. Yun lamang, binabantayan natin ngayon yung price gouging. Dahil ang dami ko nang nakita, nagtataas ng presyo, hindi naman tumaas ang presyo ng langis. So yun ang babantayan natin ngayon. Yeah, that's what we are going to watch.
Pero binigyan diin ng Malakanyang na mananatiling nakaagapay ang gobyerno sa kabila na ng unsyaming pag-roll out ng fuel subsidy dahil bumaba na ang presyo ng langis kada bariles.
Sa kasalukuyan po kasi ay, kung di po tayo nagkakamali, umaabot lamang po sa 65 to 68 US dollars per barrel ang presyo ng krudo. World market, global market price. So, hindi po agad ito matitrigger. Pero tandaan po natin kung anong po ang maitutulong sa kakayanan at naaayon sa batas natin at sa rules, hindi naman po ito ipagkakait ng pamahalaan.
Nasa 3 bilyong piso ang nakalaang pondo ng pamahalaan sa fuel subsidy. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.